Mahal na ate, mahal kong kapatid, kung ang puso mo ay nananabik na makaramdam ng pagmamahal, na ang lahat ay pumupuno sa isang pagpapagaling na higit pa sa pisikal, at hinipo ang kaluluwa at ang tunay na presensya ni Hesus, at ang iyong anghel na tagapag-alaga sa iyong buhay. Kung hinahangad mong mabalot ng kapayapaan na nagpapakalma sa anumang bagyo, at ninanais na ang bawat sugat ay gumaling sa pamamagitan ng banal na haplos. Pagkatapos ang panalanging ito, ang paraan para matanggap mo ang pagmamahal at pagpapagaling ng Diyos. Sa araw na ito, tayo ay magkasamang may bukas na kaluluwa at puso. Uhaw na maghatid. Ganap na tanggapin ang walang kondisyong pag-ibig ni Hesus, at ang pagpapagaling na dumadaloy sa pamamagitan ng iyong anghel na tagapag-alaga, upang ang bawat sakit ay mapalitan ng kapayapaan, bawat sugat sa patotoo, at bawat hakbang ay ginagabayan ng presensya. Divine, stay here with me until the end. Dahil kapag tapos na kami, bibigyan kita ng espesyal na pagpapala ng kapunuan at pagpapanumbalik, na babaha sa iyong pagkatao sa presensya ni Hesus, at balutin ka ng pag-ibig na mapangalagaan. Ang iyong anghel. Tinatakan ang iyong buhay sa biyaya ng Diyos ngayon ay huminga ng malalim at madama ang pag-ibig ni Hesus na yumakap sa iyo, ang banal na espiritu na umaaliw sa iyo, at ang presensya ng iyong anghel na tagapag-alaga sa iyong tabi. Ihatid ang bawat sakit, bawat kalungkutan, bawat pangangailangan at bawat pagnanais para sa pagpapagaling sa mga kamay. Ang taong kayang gawin ang lahat at manalangin. Kasama ko ng buong pananampalataya na nabubuhay sa loob ng iyong puso, aking minamahal. Jesus, source ng lahat ng pag-ibig at banal na manggagamot ng ang aking kaluluwa at ang aking tapat na tagapag-alaga na anghel na sugo. Ang iyong habag at tagapag-alaga ng aking paglalakbay. Ngayon ay pumupunta ako sa iyo na may mapagpakumbabang kaluluwa at ang uhaw na puso, upang humingi ng malalim na pagpapakita ng iyong pagmamahal at ang iyong kagalingan na tanging iyong biyaya at awa maaring ibuhos sa aking pagkatao. Kilala mo ang Panginoong Hesus, at alam mo ang aking anghel na tagapag-alaga ang mga nakatagong sugat sa aking kaluluwa, ang mga sakit na dinadala ng aking katawan, at ang kahungkagan na kung minsan ay sumusubok na ubusin ako. Sa John fifteen nine, Jesus sinasabi sa atin kung paano rin ako minahal ng Ama. Minahal kita, manatili sa aking pag-ibig. At sa Isaias limampu't tatlo lima ang salita ay tumitiyak sa atin ng kagalingan. Ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, nadurog dahil sa ating mga kasamaan.
Ang kaparusahan na nagdudulot sa atin ng kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga guhitan, kami ay gumaling at ito ay may katiyakan na ako ay sumisigaw sa aking Hesus. At ang aking anghel na tagapag-alaga ay nagpapadala ng iyong nakakapagpagaling na pag-ibig sa akin. Sa sandaling ito, naway maibsan ang lahat ng pisikal na sakit. Bawat sakit ay sinasaway at itinataboy. At ang bawat selula ng aking katawan ay maibabalik ng iyong kamay. Malakas na ang lahat ng nasaktan ay mapapawi. Lahat ng trauma ay gumaling, lahat ng kalungkutan ay napalitan ng saya. At naway mag-apaw ang puso ko sa iyong pag-ibig na nagpapatawad at nagpapanumbalik. Inilalagay ng anghel na tagapag-alaga ang iyong mga kamay ng liwanag tungkol sa akin, tungkol sa bawat bahagi ng aking katawan at sa bawat sulok ng aking kaluluwa. At ang pag-ibig ni Hesus ay bumalot sa akin ng lubos. Sinisira ang bawat hadlang at pinupuno ang bawat kawalan. Kung saan may sakit, hayaang dumating ang nakapagpapagaling na balsamo. Kung saan may kalungkutan, naway dumating ang saya ng iyong pag-ibig. Kung saan may kahungkagan, hayaang dumating ang kabuuan ng iyong presensya, damhin mo ngayon ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pang-unawa. Ingatan ang iyong puso at isip kay Kristo Jesus, gaya ng itinuturo sa atin ng Filipos. Apat na pitong Banal na Espiritu Santo. Ang aking pagiging kasama ng pag-ibig ng Diyos. Pagalingin ang aking mga masasakit na alaala at palayain ako sa lahat ng espiritual na bigat. Basagin ang bawat emosyonal na bilangguan. Lahat ng di paniniwala at bawat ugat ng kapaitan, baguhin ang aking katawan, aking isip at aking espiritu sa pangalan ni Jesus. Naway walang sakit na mangibabaw sa akin. Naway walang sugat ng kaluluwa ang manatili. Naway gabayan at suportahan ako ng iyong pag-ibig. Dahil naniniwala ako sa isang Hesus na nagmamahal at nagpapagaling. At iyon ang nagbibigay sa akin ng masaganang buhay. Tandaan mo muna si Pedro. Dalawa dalawamput apat kinukuha ang sarili sa kanyang katawan. Ang ating mga kasalanan sa puno, upang, sa pagkamatay natin sa mga kasalanan, ay mabuhay tayo sa katuwiran. At sa pamamagitan ng kanyang mga sugat ay gumaling kayo. Natanggap ko ang pangakong ito sa aking buhay nang may hindi matitinag na pananampalataya. Ipinapahayag ko ngayon na ako ay mahal ni Jesus, na ang aking katawan at kaluluwa ay gumaling at nabubuhay ako sa ganap ng iyong pag-ibig. At sa pamamagitan ng iyong biyaya ang anghel na tagapag-alaga ay nananatiling tapat sa aking tabi. Gabayan mo ang aking mga hakbang upang matanggap ang pag-ibig at pagpapagaling ni Jesus ng buo at Naway ito na ang araw ng aking ganap na pagpapanumbalik at ang simula ng isang buong buhay. Ang iyong presensya, pagmamahal at pagpapagaling sa lahat ng bahagi ng aking pagkatao. Amen. Aking mahal na kapatid, aking mahal na kapatid, kung nanalangin ka kasama ko, hanggang dito ngayon ay tumanggap ng isang espesyal na pagpapala ng kapuspusan at pagpapanumbalik ng pagmamahal at pagpapagaling ni Hesus. Naway palibutan ka ng proteksyon ni Hesus. At naway gabayan ka ng iyong anghel na tagapag-alaga at bantayan ka sa bawat hakbang. At naway punuin ng presensya ng Diyos ang iyong puso ng pagmamahal. Nagdadala ng malalim na kapayapaan at ang katiyakan na ikaw ay gumaling at mahal. Walang pasubali, tandaan na ang Panginoon ang iyong pastol. At pinagaling niya ang lahat ng kanilang mga karamdaman sa awit isang daan at tatlo. Tatlo kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, isulat sa mga komento. Natatanggap ko ang pag-ibig at pagpapagaling ni Hesus. Kung nararamdaman mo sa iyong puso ang pagnanais na suportahan pa rin. More our channel, I invite you to become a member. Click nyo lang. Maging miyembro dito sa YouTube o sa link na nasa paglalarawan ng video. Ang iyong pakikilahok ay nagpapatibay sa aming ministeryo at tulungan kaming magpatuloy sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. At bago umalis, i-click ang susunod na video na lalabas sa screen. Pagkatapos ay ipagpatuloy ang pagtanggap ng mga pagpapala na may mga panalangin ng proteksyon sa pananampalataya at mga himala. Para sa iyong buhay, pagpalain ka nawa ng Diyos. At naway paliwanagan ng iyong anghel na tagapag-alaga ang bawat hakbang ng iyong paglalakbay ng pag-ibig at kagalingan hanggang sa susunod na panalangin dito sa channel. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, sabihing Amen, sumulat sa mga komento at ibahagi sa iyong pamilya at mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell para lagi kang maabisuhan ng mga bagong panalangin. God bless!